Agoy mga Mars, pumasok na naman ang tubig ay pinabalik ko nga sila. Ano ba naman to si Inting, oy? Umalis na nga siya pero yung mga galamay niya nandyan lang gihapon. Oy Inting, pagpahingahin mo rin kami, oy. Alam mo ba, Inting, kagagaling lang ng alipunga ko, oy. Ay, Diyos ko mga Mars, winalisan ko din sa labas kay may mga putik-putik pa yung gilid. Kay mas maganda yung malinis na bago talaga umalis ng mga galamay ni Inting, oy. At dahil itong prime water mga Mars, wala pa rin talagang tubig, nag-ipon ako ng ulan. May na lang na naay panghugas sa lubot, oy. Ah, bitaw mga Mars, no? Nagtaka ako dito sa sabitan ng aking basurahan. Bigla mang nawawala ang aking mga basura mga Mars. Ah, di bali mga Mars, kahit mawala yung aking sako dyan ng basura, baka dinala na ni Inting. Ah, syempre mga Mars, ang ating pagwawalis, halu-haluan din natin yan ng pagkamarites, oy. Ah, syempre mga Mars, isama din natin yung pagwawalis sa harapan ng ating kapitbahay, no? Para hindi tayo halatang sabihang marites. Ah, syempre mga Mars, dahil wala tayong paglalagyan na sako, makilagay ako dito kay Madam Julie, Madam. Pasaylo ako, Madam, ha. Nakilagay ako ng basura ko sa sako mo. Bakit ka kasi umalis? Alam mo namang sayo lang ako nang hihingi ng sako, Madam, eh. Nakukuratan lang kasi ako, Madam, oy. Kay tuwing lalabas ako magtapon kog basura, nawawala man ang basurahan ko, oy.